Sampung buwan na ang nakararaan ng maganap ang isang aksidente sa Banawe, Quezon City. Mazda ng motor na ito na nakasunod sa truck. Ang motor, sinalpok at inararo ng kotse. Ang angkas ng rider nakatayo mula sa pagkakatumba, pero ang rider pumasok at naipit ang kanang binti sa bumper ng kotse.
Lahat ng mga driver talaga gustong mauna. Sa nakikita natin na aksidenteng uh, naganap doon sa video, eh, lahat tayo gustong ano, mauna doon sa kalye na ating tatahakin. So pag-aaralan din po natin to at isasuggest natin kung saang uh, local government unit uh, ang uh, dapat maglagay ng traffic signal.
Manager sa isang coffee shop ang biktimang si Emelito Cadevida. Magi isang taon na rin siyang walang trabaho at nagpapagaling mula sa aksidente.
Ito po yung na, naputol na buto sa akin, yung unahan at harapang buto. Tapos namamaga pa po yung dito sa may bukong-bukong ko. Sabi po ng doktor, babalik siya sa normal na makakalakad ako pero medyo matagal pa. Sa ngayon, self-therapy po ako.
Ang hirap kasi siya po yung bumubuhay sa amin, kumbaga, naghahanap buhay. Wala na po kaming makukuhaan ng ibang sources nung time na yun.
Pupunta dapat ni Emelito sa Divisoria ang kinakasamang si Luila noong oras na yon. Ang kanyang assistant ni Luila sa tindahan.
Hindi ko po na siya na napansin. Kasi nandun na po mismo ko sa ano niya eh, sa, sa lane niya. Bigla na lang siyang dumating. Bali, tinulungan na lang ako ng mga tao doon para tanggalin yung paa ko doon sa may harapan ng, sa bumper ng kotse.
Nakaligtas ang angkas sa aksidente, pero si Emelito hindi agad nasundo ng ambulansya.
Siguro mga hindi lang, mga kulang-kulang isang oras ako nandun, nakaupo ako doon sa kalsada. Naghihintay ng rescue. Sobrang sakit, ma'am. Napakasakit ng pakiramdam kasi bali talaga yung buto ng paa ko. So matagal pa rin bago ako na-check up ng doktor.
Nagsampa sila ng kasong reckless imprudence resulting to serious physical injuries and damage to property sa driver at may-ari ng kotse noong Marso ng nakaraang taon. Bukod sa kasong kriminal, pinagbabayad din nila ng danyos na three hundred fifty-five thousand pesos ang kinasuhan.
Umaasa lang na ako na matapos yung kaso, magkaroon ng kung ano yung dapat na mapunta sa akin o hindi naman pwede na yung ibinayad niya sa akin nung unang araw na three thousand five hundred, three thousand five hundred lang yung nangyari sa akin na sa ganitong sitwasyon ko ngayon, sampung buwan akong walang trabaho.
Sa ngayon, nakabawi na ng lakas si Emelito para alagaan ang pamilya. Hiling nila, sana'y maging aral sa iba ang kanilang karanasan.
Ang natutunan ko, kahit maingat ka sa pagdadrive, Kahit anong ingat mo, yung mga nasa paligid mo naman, walang ingat. Nandun talaga yung aksidente.
Mga kapuso, kasama natin ngayon si Sir Oliver Licup ng Arangkada Riders Alliance. Ngayon, ipapakita namin sa inyo kung paano ang mas ligtas na pagmamaneho para makaiwas tayo sa aksidente gaya na lamang ng nakita ninyo sa C C T V. Sir, paano nga ba natin maiiwasan ng gulatan sa kalsada?
Kailangan tumitingin tayo sa side mirror natin, lalo na pag liliko tayo or mag-U-turn. Sa rear mirror natin dapat tumitingin din tayo para nakikita natin yung mga parating na sasakyan. And also, dapat nag-head check din tayo para nakikita natin yung parte kung saan hindi natin nakikita sa mga side mirror natin or rear mirror natin.
Tsaka paalala mga kapuso, dapat sa tamang U-turn slot tayo mag-U-turn. Isa sa dahilan kung bakit naaaksidente ang mga rider o ang mga driver ng motorsiklo ay dahil sa hindi sila nakikita ng mga driver ng sasakyan. Sir, ano nga ba ang payo sa mga kapwa rider ninyo kung para hindi sila maaksidente?
Dapat wag natin i-assume palagi na nakikita tayo sa kalsada kasi maliit lang ang motorsiklo eh. Kailangan magsuot tayo ng mga kasuotan na uh, madali tayo makikita. For example, itong katulad ng suot ko, uh, ito yung reflective vest na tinatawag. And also, dapat ang uh, headlight natin palagi nakabukas, umaga man siya o gabi. Dahil uh, uh, isa rin to sa nakakadagdag upang madali tayong makita sa kalsada.
Ayan mga kapuso, dapat nga yan, tinililingon natin, aware tayo na merong sasakyan sa likod, sa gilid natin, especially this side. Mga kapuso, paulit-ulit naming paalala, dapat sundin lagi ang traffic light para hindi makaperwisyo at makaabala. Tandaan, dapat laging alisto.
Dahil paglabag man sa simpleng batas trapiko, pwedeng peligro ang maging kabayaran.